Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kinakatakutan na nga na po agad ang Los Angeles Clippers sa Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nag-request na nga po sina Anthony Davis at D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers pagkatapos ng kanilang pagkatalo laban sa Utah Jazz. Naipagpatuloy pa rin nga po mga katrops ng Los Angeles Clippers ang kanilang napakainit na opensa. Gayong matapos lamang nga po silang matalo last week sa koponan ng Lakers ay sinundan na rin naman nga po nila ito ng tatlong magkakasunod na panalo laban sa mga koponan ng Phoenix Suns, Toronto Raptors at Memphis Grizzlies. Kaya dahil nga po dyan ay nananatili pa rin nga po sila sa ikaapat na pwesto sa standings na West sa kanilang record na 25 wins at 13 losses. At ang maganda pa dyan mga katrops ay ibinulgar na rin naman nga po ng isang NBA analyst na marami na nga daw pong mga contender sa Western Conference ang ayaw o takot na makatapat agad ang Clippers sa isang 7-game series sa darating na playoffs. Sa ipinapakita pala nga daw pong performance ngayon ng Clippers ay halata na nga po na hindi na ito nagbibiro. Gayong may kakayahan nga po sila na 4-0 ang kanilang mga posibleng makatapat gamit ang kanilang napakalakas na lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-request nga po sina Anthony Davis at D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers pagkatapos ng kanilang pagkatalo laban sa Utah Jazz. Sa kabila nga po mga katrops ng pagtatala ni D'Angelo Russell ng 39 points at 8 assists at si Anthony Davis na kumana ng triple-double na umabot ng 15 points, 15 rebounds at 11 assists ay hindi pa rin naman nga po ito naging sapat para makuha nila ang panalo sa kanilang game laban sa Utah Jazz na nagtapos sa score na 132-125. Ito na rin naman nga po ang rason bakit bumagsak na nga po sa 19 wins at 21 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay hindi na rin naman nga po napigilan pa ni Anthony Davis na madismaya sa naging resulta ng kanilang laban. Sinisi pa nga po niya ang kanyang sarili gayon siya nga daw po ang may kasalanan bakit sila natalo kontra sa Utah Jazz. Napansin nga po niyang lahat ng kanyang mga teammate ay nag-step up matapos maging out si LeBron James maliban sa kanya, kaya pinapangako nga po niyang babawi siya sa kanilang next game. Maging si D'Angelo Russell rin naman nga po ay sobrang nadismaya na rin sa nangyari sa kanilang team. Gayong alam rin naman nga daw po niya na naging maganda ang opensa ng Lakers sa kanilang laro, lalong lalo na siya na nakapagtala ng 39 points. Ngunit sa kasamaang palad ay depensa rin naman nga po ang lumamya ngayon sa kanilang team, kaya hindi na nga po niya alam kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa kanilang kupunan. Pero kahit anuman nga daw pong mangyari, ay kailangan pa rin nga po nilang bumawi at mag-step up ang lalo sa kanilang mga susunod na game upang sa ganon ay makakuha na nga po sila ng panalo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.